Magandang hapon sa ating mga viewers. Welcome sa Delma's Garden. Ngayong araw, pag-usapan natin yung mga dahilan ng paninilaw sa dahon ng ating mga orchids. Marami po yung dahilan kung bakit naninilaw siya. Unang dahilan ay maaring gulang na siya. Yung gulang na, nagpapalit siya ng suhi. Kagaya nito, ito talagang matanda na ito. Kaya tingnan nyo, meron na siyang bagong suhi. Oh. Ito matanda na. So, isang ano na lang yan, kahit hilain mo yan, matanggal na yan eh. Ang cycle ng bawat dahon ay tapos na. Kaya yan, magpapalit siya ng dahon, kaya natatanggal siya. Kusa lang yan matatanggal, basta talagang ano na siya, talagang tapos na ang kanyang cycle. Yan, madali lang siya tanggalin. Itong tinanggalan natin ng dahon, maaring papalit siya na magbago siya ng suhi o magpanibago ng dahon. Yan ang ano niya. So makikita natin kung talagang tapos na ang kanyang cycle, naninilaw na nagsimula dito sa base niya, yun ang talagang patanda na yan. Kaya kung dito siya magsisimula sa taas, ibang dahilan yan. Pangalawang dahilan, dito tayo sa banda. Pangalawang dahilan ng paninilaw, sobrang init. Kasi ito sila, ito, na-expose ito sa init. Kailangan nila ng init, pero hindi yung expose talaga. Ito expose kasi ito, kaya tingnan mo sa taas pa nagsimula yung paninilaw na ito. Meron din naninilaw dahil kulang sila sa init. Wala naman tayo ng kulang sa init. Sobra talaga sa init. Ang ginagawa nilang orchids na sa loob ng bahay nila nilalagay. So hindi mainitan, kaya kulang sila sa chlorophyll. Paminsan-minsan, yung mga ganyan nating klase ng orchids, paminsan-minsan labas din natin, papakitain din natin ng init kahit hanggang 2 hours lang sa labas. Ganon. Isang dahilan pa rin sa naninilaw, eh, kulang sa abono. Ito, mayroon tayong nilalagay dito na kahit ulanan siya, mas pasalamatan ng Dinro kasi ang abono na yon, yung pangalan ay Osmocote. Ilalagay natin dito, mga siguro mga dito, pag ilagay natin mga 7 piraso lang na buti lang ng Osmocote na yon. Minsan nasobrahan din sa abono, kaya naninilaw. Yung Sobra kasi ang paglagay natin sa abono, eh, hindi lang naninilaw, diretso na yon mamamatay kasi parang nasusunog ang ugat niya sa ilalim. So kailangan, ano lang, kunti lang talaga as in. So ito yung tawag na Osmocote. Pag naglagay tayo dito, kailangan mga ilang piraso lang talaga, halos ganyan lang, isang dakot lang, ano ganyan. Ilagay natin dyan. Yan. Tama na yun kasi masubrahan yan. Lalo na kung dito maano sa ugat niya o sa pinakapuno. Unti-untiin niya yan patay ang ugat ng orchids natin. Tapos, makikita natin unti-unti na lang nagtuyo-tuyo siya. Yung pala, patuyot na, patuyot na, papatay na pala. Kaya kailangan pag naglagay tayo, kunti-kunti lang talaga. Pag naglagay naman tayo nitong Osmocote, once a month lang. Once a month ha. At ito'y nabibili din sa mga agricultural supply. Yan. Magtanong lang kayo. Ang 100 plus ang kilo nito. Pero mayroon pa akong suggestion ha. Pwede rin naman na magdilig kayo yung ano ng bigas nyo, yung hinugasan ng bigas nyo, ipunin nyo. To kunti-kunti lang naman ang mga orchids, pwede na yon idilig-dilig mo, walang kontra yon kahit madamihan nyo sa bawat puno, walang kontra yon. Pag lagi nyo ilalagay yon kahit araw-araw, hindi siya magkaroon ng side effect yon o magkaroon siya ng problema dahil ano lang siya yon, tawag doon eh organic. Kahit yung ano ng isda, no, ang hinugas ng isda, yung kahit pang una, pangalawa o pangatlo, basta medyo malabnaw lang ha, hindi naman talaga yung malapot talaga. Yung malabnaw na sabaw ng isda, pwede kayo makakuha ng marami nun. Ididilig nyo rin kahit araw-araw, walang problema yon dahil yun ay organic na rin. Kaya lang, kailangan nyo rin, pagka nakita nyo yun maano, dahil lapitin yun kasi ng langgam. So pag may nakita naman kayong langgam, sprayhan nyo naman. <laughs> Pero maganda yun, mas maganda, walang kontra yun, hindi mamamatay ang inyong mga, wala siyang problema sa tanim kahit masubrahan, hindi siya nagkakaroon ng kumbaga sa ano side effect. Isa ring dahilan din ng paninilaw ay yung ay infested sila sa fungus katulad nito. Kasi kaya sa dami ng ating orchids, hindi naman talaga na araw-araw pinapuntahan natin dahil may iba pa tayong mga halaman. Eh ito hindi na napansin dahil nandun sa sulok na ano na pala ng Na punggos. Yan, naninilaw. Yan. Pero maanuhan pa natin ito, maagapan. Ang gagawin natin, ika-cut natin itong may mga infected na dahon. Yan. Ika-cut natin yan para hindi na kumalat itong may mga na-infected na ng punggos. At magpanibago na siya ng dahon. Okay. Sa bagay, kung nakita nyo, mayroon na rin dati ito tayong video ng tungkol dito. Pero, kumbaga, further explanation na lang, pahabol ba natin na mayroon nagtatanong kung bakit nga naninilaw ang kanila ding orchids. So, ito na nga, pahabol natin sa ating mga viewers na mayroon din problema sa kanilang orchids at sa mga bago pa rin sa ating channel. Sana may natutunan kayo ngayong araw sa ating video. Hanggang dito na lang. So, shout out ko pala dyan si Inday Nili, yung pinsan ko, tsaka yung anak niya si Mel Chinel. Magandang hapon sa inyo dyan at salamat din sa panonood nyo sa aking video. So, hanggang dito na lang. Huwag kalimutan mag-like, comment, and subscribe. I-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa ating sunod na video.